Guys, dahil maulanon na umaga ngayon, labas natin ngayon. Ayan oh, tingnan nyo. Maulan. Oh, nandiyan na pala yung bus. Oo. Sasakay muna tayo sa bus baka mamaya. Dito na tayo sa tambayan pero umuulan. Pero yung music dito, medyo madilim siya oh. Ayan. Pero lalagay sila ng mga dekorasyon na natin. Uy, oh, tingnan mo. May mga ano dito, bubong. Op. Ayan. Loren! Ano sila M J din? Okay guys, himala dahil umuulan ngayon, wala masyadong tao dito sa park. Tingnan mo. Yan. Kung hindi umuulan dito, ang daming tao dito. Pero kasi umuulan, kaya yung mga iba, dyan lang sila sa gilid. Oh. Yan oh. Paisa-isa na lang yung mga tao dito sa ano. Ganyan, ayan. Pupuntahan natin yung mga kagrupo natin. Diyan sa kabila. Pupunta tayo. Ay. Dati dito pa kami tumatambay, oh. Lagi kami dito tumatambay. Yung mga ano pa, oh, isda. Pero kasi umuulan, wala kang makita na tao dito. Or mga birds of paradise. Oy. Oy, nandyan sila pala talaga, oh. Hindi pa nila ako nakita niyan. Naka-blue. Tingnan muna natin kung ano. Guys, ipakita ko sa inyo muna yung may maganda na ano dito. Maganda na spot. Yung maganda picturean. Yan oh, yung Istana. Tsaka, kaharap ito ng ano eh, palasyo. <laughs> Palasyo. Istana Park. Ayan. Tingnan nyo. Ipakita ko sa inyo. Yan yung sinasabi ko nakaharap ng palasyo. Kasi nandyan yung palace nila. Oh. Ayan. Sa loob dyan. Totoo ba? Hindi ko alam. <laughs> So, babalik na tayo. Balik na tayo dyan. Pumunta lang tayo doon para mag, ano, magbusisi. <laughs> Ayun kung anong ginagawa. Parang nagutom na ako. Tingnan natin dito. Istana Park. Yung mga Birds of Paradise. Yan yung Singapore. Ay, ang ganda dyan, oh. Oh, ang dami pala dito. Oo. Video ko, tingnan nyo yung... Manood kayo kasi may sahod na ako. My gosh!
Oo nga.
Nagkakasahod siya, man!
Paano ka sumasahod? Paano mag-ano yun? Ako ina-invite na ako eh.
Set up mo! Seven dollar na ako.
Oh! Oh, di ba? May pera ka na pala!
Paano?
Pero hindi ko nga na-set up kasi work permit yung nilagay ko.
Pwede naman!
Paano mag-sit up?
Gagawin.
Turuan mo ako mamaya na.
Oh, tingnan mo behind the scene.
Pang post.
Ay, wow, Mama C!
Wala. T-shirt lang ako.
Oo, mamaya. Mabilis lang naman. Maliit lang naman.
Naki-video mo ako. Habang naglalakad.
Ano ba kasama ako dito sa video na to? <laughs> Saan papunta natin?
Sabi ko.
Asa na? <laughs> Kala ko mga ibang bansa ka. Basta,
Oh, isa na ko daw.
ano magkakalsada ka?
Dito tayo dadaan, oh.
Oo nga, magkalsada kasi may, may ano ka, may karito. <laughs>
Kalbo sa amin yan.
Tinitingnan ako nila kasi pumunta ako doon, naka-purple talaga ako, sila hindi pa.
Oo. Hindi pa sila ka-purple kasi pag nagkanta lang.
Tapos ako lang naka-purple doon. Ano ba yan?
Ano nangyari?
Hindi kinaya ng paa niya. Bigat mo kasi, tol. Ay. O, di ba?
I'm going home!
Maraming tao dito. O, yan o. Ingay nila.
Okay lang. Wala na sabaw?
Nanalok kami din. Tingnan nyo, ang dami. Yan. Ang sasarap ng pagkain, oh. Birthday din, naki-birthday lang tada sa Pilipinas lang. O, di ba? Yan. Man yan siya. <laughs> Paborito mo talaga yun.
Go! Four, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, and one.
Pag mag-rank na Tawagan mo ako ha.
Forward!
Oo.
Five, six, ate, yugyog. Yugyog, te. Ganun lang, oh. Lain na yung position ko, ah.
Oh, ito magaling to eh.
Eko, ikot, diretso. Ganun. Hey! Hey! Genteng! Genteng! Seven, eight, eight.
Yung wave mo na rin talaga. <laughs> Patras eh.
Ay, no, red!
<laughs>
Wala!
Buisit yung babae. Ang dami tao dito. Grabe ang kasiyahan dito. Tingnan nyo. Yung mga birthday date. Ay, uy, grabe yung ano dito.
Bakit hindi ka sumayaw?
Manong lang to.
Gwapa kay Joyce.
Ah.
Idol! Joyce! Kakita.
Grabe si Manong pag nahubog.
Hubog na sa?
Oo, hubog na. Yung tagay nila da nga.
Si Christy nga lito sa likod.
Oo.